Ang pagbabagong anyo. Bago maganap ang pag-alay ni Jesus ng kanyang sarili sa krus, ipinahintulot ng kanyang Ama na si Jesus ay magbagong anyo. Nakita siya ng kanyang mga alagad na nakipag-usap kina Moises at Elias tungkol sa sasapitin niyang pagpapakasakit sa Jerusalem. Sa puntong ito'y narinig ang tinig ng Ama. Ito ang minamahal kong anak. Pakinggan niyo siya. Sa kanyang pagbabagong anyo, pinatibay ni Jesus ng Ama ang kaloob, ang loob ni Jesus at tiniyak sa kanya ang pagmamahal ng Ama. Napakagandang pagnilay, mga kapatid, ang kapistahan ng Transfigurasyon o pagbabagong anyo na kung saan ito din po ang Ebanghelyo sa pangatlong linggo ng Kwaresma. Para bagang ang mga alagad nating Panginoon hindi lubusang maintindihan bakit siya pahirapan, bakit siya patayin, subalit mabuhay naman pagkatapos ng pangatlong araw. Ika nga'y ipinapatamasa ng mga alagad ni Pedro, Santiago, ni Juan ang kadakilaan ng Diyos, ang kadakilaan ni Jesus. At ang pagbabagong anyo ay isang hudyat ng bawat mananampalataya na kahit paman sa gitna ng mga pagsubok, suliranin, paghihirap, hindi po tayo nawala ng pag-asa. Dahil po sa kaduludluhan ng lahat, batid natin na merong kadakilaang nag-aantay. Merong Jesus na nabuhay maguli. Merong Jesus na nagbagong anyo. At ito po ang pag-asa ng bawat isa po sa atin. A pleasant Sunday, brothers and sisters.